Orlando, Radyo Serbisyo.
Yes, ah uh, B P, sayang kaayo ang nasugdan sa imong papa nga si Tatay Digong. Katong project nato Mindanao Railway, mao na to'y paglaom sa taga Mindanao nga mouswag ang kulambo ang Mindanao, pero gipahunong karon sa kasamtangang administrasyon. Unsa imong komentaryo?
Uh, well, yes, uh, sir, mao pod na ang kuano. Uh, yan din ang kinakasama ng loob ko dahil I ran on the platform of continuity and unity, uh, particularly the Build, Build, Build uh, program of uh, the previous administration, administration of President Duterte. And uh, in fact, uh, hindi lang yung Mindanao Railway ang uh, unappropriated ang um, uh, Philippine government part, no, na mga obligations. Uh, meron pang mga ibang mga projects na ganun din uh, hanggang ngayon. Kaya uh, sakit, mas, masakit uh, sa loob ko dahil napakalaking tulong yan, hindi lang sa Mindanao, uh, lahat ng mga projects uh, sa buong bansa. And um, we are still hopeful uh, na matutuloy uh, yung mga uh, build, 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 uh, big ticket projects.
Sir Ray, Bombo Radyo.
Uh, Vice, uh, good afternoon. Uh, tuloy-tuloy pa rin ba yung uh, magiging uh, programa ninyo, yung pagbibigay ng ayuda, uh, possible uh, uh, next year, lalo pat uh, ginigipit ngayon yung uh, budget na hinihingi ninyo?
Ah, okay. Sa Office of the Vice President, sir, wala kaming ayuda. Pag merong humihingi sa amin ng ayuda, we usually refer it to uh, D S W D uh, because um, ang prinsipyo namin, sir, um, hindi dapat ayuda ang binibigay sa tao na nangangailangan. Dapat binibigyan siya ng mapayapang pamumuhay. Dapat binibigyan siya ng oportunidad para makapagnegosyo. Dapat uh, binibigyan siya ng oportunidad na makapaghanap ng trabaho. Uh, yun yung uh, prinsipyo namin. Uh, meron kaming ngayon na pinamimigay, ito ay uh, Thanksgiving na mga grocery packs namin. Kasama na ito sa Christmas because tradisyon uh, ng Pilipino ay gift giving uh, during uh, Christmas. Meron din kaming uh, rice box. Uh, binibigay namin namin ito sa individuals in crisis. Pero yung sabihin mo na um, tira bahala nga panghatag og ayuda, uh, hin- wala kaming ganon uh, sa O V P. We still believe, and it is our platform and it is in our budget na uh, good governance is the key to uh, nation building. So hindi nasusolusyonan ng ayuda yung problema uh, ng mga tao, lalong-lalo na sa uh, kapos na pang-araw-araw, lalo na sa kawalan na ng trabaho um, at sa safe, sa safety and uh, security and well-being uh, ng tao. So kahit man noong ako ay uh, mayor ng Davao City, we always endeavored uh, to develop, uh, to we always endeavored to implement peace and development instead of dole outs. Um, isa pa pud sa akoang kuan nianing mga ayuda kay mura ba siya kana ganing uh, insulto sa kawad-on uh, sa tao nga murabag uh, wala man ka, oh, singko mil ra imuha, human na ta, murag nga na ba, uh, nga sa pananaw nako ang trabaho sa gobyerno, uh, paniguraduhon nga dunay oportunidad ang mga tao kontra sa uh, hatagan nimo siya og dole out.
Follow up, uh, Vice, uh, nakita ba nimo aduna pa higayon nga mahatag ang pundo imong pangayo na sa uh, Senate? Uh,
Ah, oh. Gihatag na namo na no sa Congress, both sa House of Representatives and sa Senate, kung unsa ilahang desisyon mahitungod sa budget uh, sa Office of the Vice President. Ang amoa lang kung unsay ihatag mo'y among dawaton, mao ang amo ang iapod-apod sa mga programa o proyekto sa among opisina.
Next question, Amy.
Yes, sir. Uh, V P, uh, good afternoon.
Grabe ba kainit aning lugar?
I-on, on, i-on sa nato ang aircon, ma'am. Sir, Ralph, please.
I think mamatay na ang suffocation.
Saglit lang.
Yes, uh,
Saglit lang po, ma'am, ha. On na po natin yung aircon.
Cool down sa, cool down, cool down.
Okay. Wala na.
Ang gawas sa
Grabe. Yes, ma'am.
yes, uh, uh, V P, uh, regarding pa sa imong giingon kanina, undecided pa man ka to run sa sa election for presidential election. But then, naa ko'y survey, uh, V P, nga ikaw man ginagunas for uh, presidential survey. So, uh, unsa bay imong assurance pod sa mga kining nag-aghat sa imong karon, V P, to run for president for the next election?
Um, apil sila, ma'am.
Yes.
Uh, apil sila sa ako ang pagsiguro buhat sa desisyon uh, sa umaabot na mga panahon. Uh, sigurado ko dunay konsultasyon uh, nga mahitabo, especially sa mga parallel groups, uh, mga ordinary citizens nga nagaauhag yun nga mudagan ko pagka presidente. So apilon nako sila pagmugna sa akong desisyon.
Follow-up question, V P. Ah, sa kadaghan sa mga Caraganon magud everyday nga nagapangayo og serbisyo, especially dinhi medical assistance, V P, how you can assure na makatagan sila ng assistance, especially katong mga medical assistance diri sa Caraga region?
Ah, yes, kung unsa may naa sa amo ang uh, budget, uh, uh, amo gyud na nga ginapanigurado nga ma-utilize siya. Gamay lang kaayo gyud niya ang amo ang uh, opisina, gamay ra pod ang budget sa Office of the Vice President. Pero kung unsa may naa, ginaingnan gyud nako ang amo ang uh, mga satellite offices na ipagawas na utilize na uh, para sa mga nanginahanglan.
Last two questions. Johnny, Power Radio.
Junji, uh, yes, uh, in the D P,
Or John.
Yes, sir.
uh, good afternoon. Uh, Vice, dako kay kaltas sa ato budget, no, for next year. Uh, what will happen sa ato mga um, Office of the Vice President, Regional Office Vice, posible bang makasira?
Um, wala pa man gud mi nakakita, sir, sa amo yung tinuod nga budget uh, para sa twenty twenty-five kay wala pa man napirmahan ang atong General Appropriations Act. Uh, dito sa Balao, dito ginato makita kung unsa gyud ang um, ang final na um, budget sa amuang opisina. Once makita nato to, mahibalo ta kung unsa ang ato ang mga uh, buhaton, unsang mga programa o proyekto atong pagamyon, unsa ang ato ang mga programa o proyekto na i-collapse o isarado, uh, nagahulat ta sa G A A nga ginatawag nato ang uh, appropriations budget nato.
Follow lang, Vice, ah, regarding aning kritiko ng mga congressman nga gaduplicate na kuno ang Office of the V P sa mga program projects sa atong government agencies.
Yes, oh. Dito man gud sa ako ang pagsugod, no, sa ako ang termino uh, isip uh, Vice President, uh, duna man gud ko'y oath uh, nga gi gi buhat, no. Dito sa oath, kung makita ninyo ay uh, execute and implement laws and uh, gover uh, kanang um, naa ko sa executive uh, department, kauban nako ang ang ato ang uh, pangulo. So buot pasabot, nakabutang ko dito na I will protect and defend uh, the Constitution. Buot pasabot, tanan tong mga nakabutang dito sa Constitution na kinahanglan buhaton sa atong gobyerno, mao to siya ang ako ang gi-oath. Um, dili siya nato masulti nga duplication tungod kay ang isa ka ahensya sa gobyerno, kung dunay muduol nga tawo nga nanginahanglan, dili siya pwede moingon og dili ko motabang uh, sa imo. So ang mga tao naanad naman silang, no, nga dunay medical and burial assistance ang Office of the Vice President kay dili lang man na karon, nagsugod man na siya sa termino ni Vice President Noli de Castro. Siya gyud ang nagsunod, ah, naguna, nanguna ana, naguna ana paghuman gi uh, padayon siya sa mga lain pang nisunod na Vice President. So kibalo na ang mga tao nga dunay ing ana. Therefore, pag muduol sila sa amoa, uh, dili pwede mosulti ang gobyerno na, "Uy, pasensya ka na, bahala ka na sa imong kinabuhi, ikaw na bahala sa imong uh, pasyente." Uh, dili siya uh, pwede ing ana. So duna ko'y oath na gi, gi uh, undertake na dito sa ako ang oath na tanan nga naa sa konstitusyon nato uh, kinahanglan gampanan sa isa ka Vice President.
Final question.
Therefore, <laughs> sorry, therefore dili ko pwede mo dili sa mga tao nga nangayo tabang.
Sir, singit lang po, um, regarding po sa katatapos lang na turnover ceremony, ano po ang ilan sa mga batayan para ma-qualify as beneficiary ng uh, Magnegosyo Ta?
Ay, yes, ma'am. Uh, duna tay uh, guidelines, ma'am, uh, para mag-apply ang ato ang mga associations, ato ang mga cooperatives, and even individuals, no, pwede mag-apply uh, sa Magnegosyo Ta Day. Um, mag-anhi lang sila sa ato ang uh, satellite office uh, kung taga dinhi sila sa Caraga or Northern Mindanao, dinhi uh, sa Butuan City. Tapos uh, kuhaon nila tong mga requirements nato uh, para mag-apply sa uh, grant, uh, financial grant, and um, i-process na namo siya.
Final question, Sir King.
Okay, ma'am, uh, what is your biggest, uh, current, the biggest challenge karon uh, as Vice President sa Pilipinas?
Oo, actually, ang akoang mga kauban sa Office of the Vice President kay kung uh, makita ninyo, luoy gid kaayo sila sa pag-persecute sa akoa, sa paggukod sa akoa, sa pagdaot uh, sa akoang pangalan, naapil ang ilahang trabaho, naapil ang ilahang uh, pangalan. And uh, maluoy ko tungod kay, as I said, ako politiko man ko, mga politiko, gubaon man gyud na imuhang uh, pangalan because there's a race, no? So para maka, makalamang ang kalaban, mandaot gyud na sila og uh, ilahang kakompetensya sa politika. Pero kani mga mga kauban nako sa Office of the Vice President, dili ni sila mga politiko, dili pud sila mga political officers. Naanad lang gyud ni sila nga uh, magtrabaho. Mao man gyud na ang amoang uh, delineation dinha sa opisina. Ako ang politiko, sila ang uh, magtrabaho sa panggobyerno. Uh, that is the reason also ngano bawal gyud ang mamulitika diri sa amoang mga satellite offices and even sa amoang uh, central office because there's a standing order na ako lang ang politician, silang tanan, serbisyo lang ang ilahang uh, buhaton. So mao na siya ako ang biggest challenge karon kay uh, pirmi ko maghuna-huna paunsa ko makatabang sa ilaha and uh, pirmi ko maghuna-huna nga maluoy ko sa ilaha nga nadaot ang ilahang pangalan ug ang ilahang uh, reputasyon niya. Dili baya basta-basta nang ingana, no, kay tungod ang tao ba ano, wala kay bahandi, wala kay laing kana ganing um, treasure kundi ang imuhang pagkatao, ang imuhang pangalan.
Ma'am, isang typical no na ma'am, pero unsa may sekreto sa Vice President ma'am, gwapa man gihapon kayo.
Basta <laughs> pirmi nako na siya ginasulti, sir, no, sa tanan sa tanan kung asa man ko moabot, uh, ginasulti gyud nako na na basta Pilipina, gwapa gyud ta. Tungod kay ang atuang nasod uh, nakaproduce ta og upat ka buok Miss Universe. Sa Miss Universe lang na ha, duna pa'y laing mga kompetisyon nga duna pud tay mga nidaog. So, walay question sa world-renowned beauty of a Filipina.
Ma'am, lastly ma'am, imong Christmas greetings ma'am for Caraga Region.
Yes, oo. Uh, naghinaot ko nga malipayon ang uh, celebration sa Pasko sa atoang mga kaigsuonan dinhi sa Caraga o sa Northern Mindanao. Bahala na dili garbo, bahala na dili dako, bahala, bahala na dili mahal, mahalon ang atoang mga regalo. Ang importante nalipay ang atoang mga minahal sa kinabuhi tungod sa atong kamaayo sa ilaha.